So magandang araw po mga ka-iTech. Welcome po sa channel natin. Don't forget to subscribe and hit the bell button para updated kayo sa mga bagong upload and upcoming videos. Ayan, so ang pag-usapan po natin mga ka-iTech, ito pong uh, dumating, bago lang po ito dumating three hours ago. Uh, notification po ito, uh, new copyright matches found, reviews, Uh, review videos that may be using your content. So ibig sabihin mga idol, uh, may ibang tao na nag-re-upload ng ating buong video sa kanilang mga channel. Bawal po ito sa YouTube mga idol. Kung gusto niyo mag-re-upload ng mga videos, pwede naman yon. Uh, base po sa fair use ay pwede kayong kumuha ng ibang mga video sa ibang channel at uh, gagawan mo ng mga commentary, reaction, gagawan mo ng maraming edit para hindi po ma hindi po kayo ma-copyright. Depende po sa owner ng video kung i-allow nila ang pagre-reuse ng kanilang mga content. Ano? So, pero ito ngayon mga idol, ang nag-reuse uh, ng aking content ay buong buo po ang kinuha po nila at inire- inire-upload po nila sa kanilang mga channel. So, bawal po yan. So, ganito po ang pwedeng gawin po natin sa kanilang mga idol. Ayan. So, ang pwedeng magawa natin mga idol, i-click mo lang yung notification. Ayan. And then, tingnan natin kung ilang percent po ang ilang percent ang match ng ating video sa kanilang content na inilagay. Anan. Ayan. So, so based po dito sa match mga idol, one hundred percent of their videos. Ibig sabihin mga idol, wala silang ginawa kahit konting uh, edit or konting uh, alternation or uh, mga commentary, wala talaga, one hundred percent uh, match sa video natin. So ang may-ari ng video na nag-re-upload ay si Mister and Miss Vlog. Uh, ngayong araw lang po to nila inire-upload. Ayan. Yeah, boxing, boxing match po ito ng Unano. Ayan. So nakakatawa kasi at uh, medyo marami na din po ang uh, nanood sa video na yan, kaya nagka-interest yung ibang tao na i-re-upload sa kanilang mga channel. So bawal po yan mga idol, as I said kanina po, ano. So ang pwedeng gawin natin dito mga idol ay pwede kayong mag-request for uh, video removal. So ibig sabihin, ibig sabihin mga idol, makaka-receive ng copyright strike ang nag-re-upload ng videos. Kapag uh, tatlong beses maka-copyright strike ang isang channel mga idol, may tendency na ma-remove or ma-eliminate yung kanilang mga YouTube channel. So kailangan talaga ingat po tayo sa YouTube. Ingat po tayo sa mga copyright strike na yan mga idol. So iwas-iwas po sa pag-re-upload ng mga videos para makaiwas din po tayo sa mga copyright strike. So dito yan, i-click mo lang to and then next next mo lang, babasahin mo lang yan para makarequest ka ng removal ng video. Pero sa ngayon mga idol, ang gagawin po natin ay uh, uh, medyo naawa ko kasi nagsisimula pa lang yung tao eh. No subscriber pa si Mister and Missus Vlog. So wala pang subscriber. Kaya kontakin ko na lang muna. Ayan, mag-send ako dito ng, ng email sa kanila. I-notify ko sila na yung video ay na kinuha po nila ay akin po, one hundred percent. So kailangan i-remove nila yan. Kung hindi nila i-remove, siguro for how many days, uh, yan ang pagkakataon na mag-request tayo ng removal. Ayan. So para mawarningan sila, para hindi naman sila makablame. Kaya para hindi na, na din sila makablame sa atin na uh, nag- nag-strike tayo sa kanila, ano. So be gentle, gentle lang tayo sa mga sa mga tao. Ayan. So, ayan, ganito natin gawin. I-click lang natin yung contact channel. Ayan. And then, uh, yan. So, dito po, subject, uh, auto-added na po yan. So, ang kailangan nyo lang gawin dito mga idol ay i-add nyo po yung email address nyo. Required po to dito para kung sakaling mag-reply sila, dyan po sila pwedeng makareply. Ano? So, ang message po ay, uh, yan, naka, naka-auto field na po yung message dito. Uh, may mga message, babasahin lang nila yan. So, ibig sabihin, ano, may not notice po na makakarating sa kanila na nag-upload sila ng mga videos na hindi po sa kanila. At ito po ang may-ari ng video. At ito po ang original na video na nag-match sa kanilang mga video. So, kailangan dito i-delete nila. Kung hindi po nila i-delete mga idol, yan ang pagkakataon na mag-send tayo ng copyright strike sa kanila. So, i-type natin yung email address. Ayan na, naka-blurred lang. So, click send. Alright, so dito po sa baba, message sent. So, dito po sa message, makikita po natin dito mga idol. Ito po yung mga uh, ito po yung mga channel na uh, inimailan ko mga idol. So, mostly dito hindi pa, o ito hindi pa ito nag uh, nag-remove. Pero yung isa ni-remove niya na, na niya, no? So, itong bago si Mister and Missus Vlog, ngayong araw lang po to. Ngayong araw ko lang uh, uh, sinindan ng notification. So, yung iba, ito, siguro ayaw po nilang uh, i-remove. So, ang gagawin ko dito mga idol, next video, panoorin nyo po, uh, magre-request po tayo ng video removal. So, magka-copyright strike po, po tayo sa kanila mga idol. So, ganun lang po kadali yung pag-send ng message notification po sa mga taong nagre-re-upload ng mga ng mga video. Ayan. So, maraming salamat po sa panonood mga idol. I hope na nakakatulong din po to.
So subscribe kayo sa ITechU for more updates and more knowledge about uh, anything sa internet po mga idol at sa YouTube. Thank you so much for watching. God bless po sa lahat.